Hi guys, magandang araw po sa ating lahat. Share ko lang ang gamot na to. Ito ay VITMINPRO, 20 grams ang laman. Ang gamot na ito ay may multivitamins, may minerals, may B-complex, electrolytes, amino acids at saka probiotics. Ito ay, ang indication nito ay immunity enhancer, pampalakas ng resistensya laban sa sakit at mga peste. Ito rin ay isang energy enhancer kasi nagbibigay ito ng karagdagang lakas sa ating mga alaga. Anti-stress, magaling or magandang gamitin ito lalong-lalo na pag dahil sa pabago-bago yung ating panahon, may matinding ulan, matinding init. Ito yung gamitin natin guys, VITMINPRO, anti-stress. Tsaka meron din digestion enhancer. So pag gumagamit yung mga alaga ninyo ng VITMINPRO, matutulungan ang ating mga alaga para mapadali yung pag-absorb ng mga bitamina na nanggagaling sa kanilang mga kinakain. So, ito rin ay isang growth enhancer. Growth enhancer kasi mapaganda niya ang katawan ng inyong mga alagang manok. So, paano ito gamitin? Panghalo ito sa tubig. So, ang isang kutsarita, kung normal lang ang paggamit nito, ang isang kutsarita ay ihalo sa isang galong tubig at ibigay 3 times a week. So, tatlong beses sa isang semana, sa isang linggo. So, basta normal lang ang weather conditions. Pero, pag mainit masyado, malamig masyado, ang isang teaspoon or dalawang teaspoon yung ilagay natin sa, ihalo natin sa tubig na isang galon. Ibig sabihin, times 2 ang dami ng VITMINPRO na ihahalo natin sa isang galong tubig at ibigay ito sa ating mga alaga 5 araw hanggang 7 araw. So, 7 days pinakataas.
Pag nanggagaling naman yung mga alagang manok ninyo sa sakit at bakuna, mabisang gamitin ito guys para mas makarecover sila agad sa kanilang sakit at mawala yung stress ng dahil sa vaccine. So, mas mabisang ibigay ito guys sa hapon. Fresh water sa umaga, VITMINPRO naman sa hapon. So, sa akin, ginagamit ko ito sa aking manok na nangingitlog. Ginagamit ko ito pang pares sa aking Egg 1000. Egg 1000 sa umaga at ito naman sa hapon. Para tuloy-tuloy ang pangingitlog ng inyong mga alagang manok. So, gamitin natin ito guys, ating itry sa ating mga farm. So, that's all. Thank you and God bless.